Alam niyo po ba, mga kababayan, na dito sa barko ay ginagamit pa rin ang series connection? Kung nakikita niyo po yan, mga kababayan, dalawa pong LED yan. Originally po, ang nakakabit dyan ay fluorescent tube. Ang bawat isa nun ay 18 watts, 18 watts, 18 watts. Ang ballast naman ay iisa lang, 36 watts. Kaya ang connection ay series. Malalaman natin kapag series yan kasi kapag naka-off yan, pag in-off natin yan, ang isa ay mag-o-off din. Tingnan natin ha. Off natin. Ayun, di ba? Nakita nyo. Ibig sabihin lang, ang connection ay series pa rin. Ang ginawa dito, hindi na tinanggal ang loob, hindi na tinanggal ang ballast, pinalitan lang ng LED tubes. Okay? Ang bawat isa yan 9 watts, 9 watts, at gumamit lang po ng starter o fuse para sa ating LED tubes para ito ay umilaw. Hanggang ngayon, series pa rin po yan. Pwede natin palitan yan, tanggalin na lahat at idirekta na. Idirekta na dito sa ating LED tubes ang kanyang supply. Yan po, mga kababayan, ibig sabihin ang series ay gamit na gamit pa rin. Ang naandyang ballast ay 36 watts, ginamitan natin ng dalawang tubes. Pero sa ngayon po, binabago natin yan lalo na kapag ang ano natin, yung holder, yung fluorescent holder natin ay basag na, tinatanggal natin lahat yan at tinatanggalan natin ang capacitor, ballast para direkta na ang supply sa ating tubes, LED tubes. Okay, mga kababayan, thank you po sa inyong panonood.